Kita sana namin doon.
Awan lang po kung
Pero kanina, nandito pa kami na.
Ayan, good morning, good morning po mga kalingap. Sa mapagpalang umaga po, ah, tayo po ngayon ay andito po uli kay Lola Nenita at para po patuloy po natin siyang ah, mabisita. At madalan po natin siya ng ayuda galing po siyempre kay Ma'am Angie ng Alberta, Canada. Thank you so much po, Ma'am Angie. Kaya lang po ang problema natin ngayon, wala si Lola Nenita.
Kapayat sa inyo sila kahapon pa yung
Ah, di man po namin nasalubong sa, sa bayan kanina.
iba yung nagpatigas sa dami na
Umalis daw po kanina, kaya lang dala na po namin yung dala na po namin yung pinapabili nyo.
Ah, rarating na nga namin.
Kaya iiwanan na lang po namin to dito.
May kang magtanda niya. Kaya
Ay, ano yung ano?
kasama yung dalawang aso, ang klase ng rest house na yan. Ta ayaw man niya man dyan mag-alis, lagi lang gusto lang makipag-away, maya.
Dito na sa natira.
Ayan, nung pati na, tagluluto nga ako ya. Ayan o, oh, ang kalan. Nagbigay ng kalan.
Oh.
Di ba, nung magpumunta kayo dito nung kasama yung kalalaki?
Aba, nagluluto-lutuan na dito si Lola Nits, oh.
Binigyan na limandaan.
Ay, ano, may tubig kayo, ano?
Hindi niya, hmm, dati, ano po kami dyan sa kapila.
Saan galing ang tubig?
Hindi sa dam. Ayun, oh, yung
Dito na po yung gusto, ah, kumbaga po ano, balik si Lola Nenita doon sa dati niya. Uy, may sinaing si Lola Nits, oh.
yung kamo kung saan naman lang dyan namamasyat, dyan man yung mga gamit niya.
Hmm. Ganitong ganito si Lola Nenita doon sa bundok noon.
Nagsaing pa nga yun, ako pinagbibintay na ang lambot na pa kasi sabi ko ikaw nagsaing yan.
Oo po, mga kalingap, ito yung mga damit niya.
Naaw na.
Ano ito? Kurtina niya, binababa lang niya to.
Oo.
Para di mahangin.
Oh, para division lang din, oh.
Grabe nga na ang utak ng gurang na yan. Ay,
Oh, dito na rin po yung mga ano niya, oh, mga gamit-gamit niya. Oh, ito na, dito na siya nakatira.
nakaano wala man dito tao sa loob. Sabi ko, hmm, tao dito ba? Tanda na.
Na ano na rin po ito, oh, itong ano na to. Yan, shout out po kay Ate Joy. Na malaki po ang naitulong ni Ate Joy dito kay Lola Nenita sa pagpinis po ng bahay, pa-kesami, tsaka po yung tiles, tapos ito po.
Oo, yata.
Ito, hilaw pa.
Awan na yan, tingnan ko. Ay.
Kumusta na po Ate Joy? Hindi ka na namin nakikita. Where are you now? So ito na po yung iyo pong uh, naitulong kay Lola Nenita. As in dito na talaga niya gustong tumira.
Ay, ano pa, ya, para away ko nga niya at sabi ko, ano sasabihin niya? Ay, inda, mas gusto daw niya dyan at dun daw sa kwarto, may napupukpok daw sa kanya sa loob. Ay,
Mm-mm. Saan kaya nagpunta yun? Saan kaya natin hahagilapin?
dala naman yung dalawang aso.
Balik na lang tayo mamaya.
Okay.
Huwag mo ko tanggalin, sayang.
Hmm, hindi ko nga ni po pinuputol at uho, ang daming bunga
Baka yung guyaba
Oh, mga
pa naman.
na, oh.
kalingap po, ang dami na pong bunga ng bayabas. Oh, dami pong bunga oh.
Ngayon, oh, lala.
Pero kung nandito ako, di malayas, ay nakita siguro naggayak naman ang paahon at naggunting kami sa
Kung nagpabayan yun, nakasalubong sana namin.
baka po na lang pitisan o kundi dyan lang sa sa ano lang mo dyan.
Wala man.
Ang hilig po niya mag ano-ano ay pagdating niya may saging na pantanim, may kung saan na lang dyan napunta.
Ano yan, uling?
Uling po.
Saan ka galing?
<laughs> Ala, ala, yakapin yan.
Saan ka nagpunta? Lola Nits, saan ka nagpunta?
Wala.
Galing ka sa bayan?
Ah, nanghingi ako ng pera sa mga ano, may pera, binigyan ko isang daan, binili ko ang gatas, saka asukal na isang gatas.
Saan? Bakit? May dala, napunta ako sa iyo kanina, may dala ako.
Ano hindi nga ni, para bigyan nila ako.
Dito ka sa, dito ka sa tabi.
<laughs>
May dala akong bigas. Tsaka ano,
Mabuti nga, hindi na ako mabili sa isang kilo.
saan ka nagpunta? Hinanap kita doon sa bayan.
Pupunta ako din at sagay para ako mamamatay nakahampas.
Hindi.
Nilakad ako lumakad.
Nag, hinanap kita sa bayan. Saan ka nagpunta doon?
Ano lang sa ano, sabi.
Saan? Saan?
Punta ako sa, sa ano, ano ng kwan, ng ano, aray ko. Ha?
Bakit may, bakit may dala ka niyan? Ah,
Hmm, kinuha ko, sinaalok-alok sa akin. Hindi kinuha ko.
ah, binigyan ka.
<laughs> Sabi ko, kunin mo na niya yan. Kinuha ko tubigan. <laughs> Sasabihin,
Ang dumi naman. Ang dumi.
nasaan ka ba?
Nag, hinahanap mo kita sa bayan.
Ah, bata, oh.
Hindi kita makita.
Kasama mangingi daw sa'yo.
Oh, dala akong, may dala akong tinapay.
Di pa ako maglakad. Sabi ko, ay ano to, ay tinapay.
Tinapay.
Naku, ang dami. Wala naman mantikilya.
May palaman yan.
Ha?
May palaman yan.
Ah, may palaman.
Oh.
Mm. Tayo na.
Oh, ito.
Magpahinga tayo doon. Ay, ay, naku.
Yan yung manok. Manok yan, oh.
Oh, okay na. Ano ba to?
Manok.
Ah, yung manok? Ay, sandali, Lolo.
Oo. Psst.
Lolo, huwag anak.
Lagay mo dyan sa sako mo.
Ay, sasako na nga para pas anin ko yan. <laughs>
Oo, lagay mo dyan sa sako mo.
Aray, aray ko ano. <laughs> Aray ko, anak!
Layas ka kasi ng layas.
Ikaw lintik ka, kabayo ka.
Hanap ako, hanap ako ng hanap sa'yo sa bayan. Hindi kita nakita.
Ikaw dyan ay kabayo <laughs> ka dyan. Hmm. Hmm.
Hindi. Nagtitik na ako.
Hindi ka nagpaalam kay Jennifer?
Hindi. Hindi ako nalakad.
Anong, anong laman yan?
Nasaan na bagang sako dito?
Anong laman yan?
Yung mga sinimit ko, yung mga, ano, saan na bagang sakong yun? <laughs> Sinimit ko dito.
Diyan mo na ilagay. Ilagay mo na lang yan dyan. Yan. Yan.
Tara, magtabi! Lulong mo tabi, ha?
Oh.
Tabi. Tabi, ha? Tabi.
Oh, yung manok, lagay mo din dyan. Oh, yan na.
Aray, aray ko ano. Aray. Akala ko pera.
Oh, ito oh.
Nahulog. Hindi biniling bigas. <laughs>
May bigas ako doon sa bahay nyo.
Salamat.
May dinala akong bigas.
Mm-mm.
Oh, ito pa.
Ay, ay, ano ba yan?
Oh.
Ay. Ay, salamat. May langis na naman ako. Ay! Meron. Hmm. Ayan, meron na akong pantimpla sa ano.
Saan?
Sa ano?
Bakit ka, ano, bakit ka nagpunta sa bayan? Anong ginagawa mo doon?
Ewan.
Ha?
<laughs> Wala na naman.
Nangihingi ka doon? Nangihingi ka?
<laughs> Meron na naman akong tutaklo.
Magkano yung na, nakuha mo doon? Magkano binigay sa'yo?
May isang daan.
Sandaan. Ano binili mo?
Ay, isang daan din binibigay sa akin. <laughs> Papainit Binili kong gatas, sa dalawang lata din.
Ano binili mo? Gatas. Tsaka ano?
Tapos, ah, asukal, kape.
Ah, gatas sa sukal.
Kapeng mal- maliit lang.
Oo. Pagdating mo sa bahay nyo, tanungin mo si Jennifer ha, nandun yung bigas, saka yung grocery. Binigay ko na doon.
Wala man baga itong trenta dito.
Hayaan mo na yan.
Wala.
Tago mo na yung pera mo.
Kaya, inin.
Tago mo yung pera mo ha. So, yan po Ma'am Angie, naabutan po natin dito si Lola Nenita sa may tabing kalsada.
Aray, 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 aray ko.
Pauwi na po siya. Binalikan ko ngayong hapon, alas kwatro ng hapon. Hinanap ko sa bayan pero hindi ko na siya inabutan. Dito ko na siya inabutan, malapit na sa ano, malapit na sa may sa kanila.
Aray ko.
Sige na, tago mo na yan.
Tatago ko na nga. Ito eh. Meron pa kasi ako maliit na ganito.
Ha?
Hindi ko eh. Ayun, may plastic din.
Ano yan? Meron pa?
Hindi ko ni, ah, ano, may ginanga yun, meron na. Kita bibili.
Oo, lagi ka naman bagang binibigyan. Oh, buti kasya.
<clears throat> Sandali.
Ah, ito, saan mo ito ilalagay? Saan mo nilalagay yan?
Doon sa ano, langis.
Ah, sa langis?
Langis. Ay, puti kaya.
Oo, parehas lang yan.
Puti, oh.
Maganda nga yan, maanghang yan.
Na, nabuksan ko na yan.
Oo, sige na, uwi na. Grabe yung lalagyan mo ng mga ano, kayamanan mo, oh.
<clears throat> Hindi nila mo, sana yung kulay blue.
Kulay blue,
Puti yung naandun dyan.
kulay green. Oh.
<laughs> Kaya may bata na nakalusot dyan. Sundan ko dala.
Ano laman ito? Ang bigat.
Dala-dala ko't kumoso.
Hindi nasakit ang katawan mo yan.
Gamo. Ay, oh. May bigas ata yun, oh.
Ha?
Bigas ata dala mo. Kinuha.
Oo.
Kinuha.
Nando kay Jennifer, yung bigas.
Kinuha.
Sige na. O, sige na.
Wala asukal.
Meron doon.
<laughs> Asukal ko lang meron isa lang.
Meron doon na sukal. Nag, na, oo, kunin mo kay Jennifer.
Ah, meron daw.
O, lakad na.
Sandali at oh.
O, baka abutin ka ng ulan, maulan. Gala ka lang gala ay.
<laughs> Masyado. Hindi na ito mabuka. Oh.
O, baka abutin ka ng ulan, maulan. Gala ka lang gala ay.
<laughs> Masyado. Hindi na ito mabuka.
Oh, tungkuan! Huwag ka maingay, boy. Ay, akin yan! Akin na lang yan!
Tama kayo.
Kayo! Tara! May pik-pik-pik tayo!
Yan, thank you so much po kay Ma'am Angie ng Alberta, Canada. Salamat po sa patuloy po ninyong pagtulong kay Lola Nenita. At yun nga po, ano, dito natin siya nasumpungan sa ano, sa kalsada. Thank you so much po. God bless. God bless po.